Nagsisimula ang pelikula sa isang pizza boy na kumakatok sa pinto para maghatid ng order. Binuksan ni Scott, ang taong umorder, ang pinto at tiningnan ang pizza boy bago magtanong kung magkano ang bayad. Sa kanyang gulat, ang presyo ay 2,000 pesos, na sa tingin niya ay masyadong mataas. Pumasok si Scott sa loob upang kunin ang kanyang pataka, at dahil naaawa siya sa pizza boy dahil sa lamig ng panahon sa labas, inimbitahan niya itong pumasok at pinasara ang pinto. Nang mausisa, tinanong ni Scott ang pizza boy na si Gerard kung ano ang pangalan niya. Habang tumitingin sa paligid, napansin ni Scott ang isang babae na nakatayo ng seduktibo sa sulok ng silid tulugan, nakatitig kay Gerard. Hindi komportable si Gerard at sinubukang iwasang tingnan ang babae, ngunit nang siya ay lumingon sandali, nagulat siya nang makita ang babae na nag-aalis ng kanyang damit sa gitna ng nakakagulat na tagpo. Sa wakas, natagpuan ni Scott ang kanyang pataka, ngunit laking gulat niya nang matuklasang mayroon lamang siyang 100 pesos. Humingi siya ng paumanhin kay Gerard sa pagkakaantala at ipinaliwanag na kailangan niyang umalis upang kumuha ng pera. Iminungkahi ni Gerard na gumamit ng credit card, ngunit tumanggi si Scott at nagpumilit na kumuha ng pera. Pagkatapos umalis ni Scott sa silid, lumapit ang kanyang asawa na si Jennifer at humingi ng tulong. Pumayag siya at tinanong siya ni Jennifer kung ano ang tingin niya sa kanyang damit. Nahumaling si Scott sa seduktibong kilos ni Jennifer at inamin na gusto niya ito. Nang maging mausisa si Jennifer tungkol sa kanyang naunang damit, pilit na nagkukunwari si Gerard na hindi niya alam. Ipinaliwanag ni Jennifer na ang tinutukoy niya ay ang damit na suot niya kanina at nagsimulang alisin ang shield sa harap ni Gerard. Sa kabila ng mga pagtatangka ni Gerard na magsinungaling at sabihing wala siyang nakita, mahusay siyang naipit ni Jennifer sa pamamagitan ng pagtatanong kung namiss ba niyang makita ang kanyang katawan. Namula si Gerard at tumingin palayo sa pinto. Sinabi ni Jennifer na magpapalit siya ng isa pang damit at pinilit si Gerard na huwag timingin. Pagkatapos ng maikling sandali, bumalik si Jennifer na nakasuot ng isa pang damit. Sa puntong ito, sinimulan ni Jennifer ang isang usapan tungkol sa pizza kay Gerard. Magalang niyang tinanong kung gusto ba ni Gerard ng pizza, ngunit magalang itong tumanggi at binanggit na ang kanyang mga naunang pahayag ay hindi talaga tungkol sa pizza kundi sa pakikipagpalakpakan. Sa pagkamausisa, tinanong ni Gerard kung alam ba ni Scott, ang asawa ni Jennifer, ang kanyang partikular na pagkagusto sa pizza. Bagaman mahal ni Jennifer ang pizza, naniniwala siyang hindi pareho ang hilig ni Scott sa pagkain nito. Napansin ni Jennifer ang pizza na dala ni Gerard at tahimik na inalis ito upang maiwasan ang anumang posibleng abala. Pagkatapos, sinubukan niyang pukawin ang damdamin ni Gerard sa pamamagitan ng pagtatanong kung kakaiba ba para sa isang pizza delivery boy ang makatagpo ng mga estranghero. Sumagot si Gerard na minsan nga ay nakapagtataka ito. Sumunod na tinanong ni Jennifer kung handa ba siyang makilahok, ngunit tumanggi si Gerard na may halong kaba at pagkukunwaring walang alam. Inilagay ni Gerard ang pizza sa mesa tulad ng sinabi ni Jennifer. Sumunod ay tinuksong paupuin siya ni Jennifer sa kama. Sa kasamaang palad, biglang bumalik si Scott, kaya't agad na tumayo si Gerard sa gulat.
Mabuti na lamang at hindi nahalata ni Scott ang sitwasyon. Tinanggal ni Scott ang kanyang coat at nagpasalamat sa kakaibang paraan. Nabuwisit si Jennifer sa di tamang pagdating ni Scott kaya bigla siyang umalis ng silid. Nang umalis si Jennifer, nagtanong si Scott kay Gerard kung ano ang kanyang nasabi na mali. Sa magaan na tono, sinigurado ni Gerard na wala siyang nasabi na mali, na nauwi sa kanilang pagtawa. Dinalhan ni Scott ng inumin si Gerard ngunit magalang itong tumanggi. Humiga si Scott sa kama habang umiinom at sinimulan ng isang pag-uusap. Naramdaman ni Gerard ang pangangailangang kunin ang bayad, kaya nagtanong siya kung maaari na ba siyang bayaran dahil kailangan niyang magtrabaho. Humingi ng paumanhin si Scott dahil nakalimutang ibigay ang pera at nagtungo sa mesa upang kunin ito. Samantala, napatigil ang kanilang usapan dahil sa isang nagbubugang tunog. Nang bumaling si Scott upang basahin ang mensahe, napansin niyang nasa kama na ang pizza. Nagbago ang kanyang ekspresyon at muling tinanong si Gerard tungkol sa tamang halaga ng tip. Sumagot si Gerard na nakasalalay ito kay Scott, na nagudyok kay Scott na tanungin ang karaniwang porsyento ng tip at ang kalidad ng serbisyo. Hindi mapakali si Gerard at nervyosong sinagot na nagde-deliver lamang siya ng pizza ng mabilis. Tinanong pa ni Scott kung anong uri ng pizza ang dinala, at sinagot ni Gerard na ito ay isang meat lovers pizza. Paulit-ulit na tinanong ni Scott kung dinala nga ba ni Gerard ang meat lovers pizza mula sa mesa patungo sa kama. Sinubukan ni Gerard na magsinungaling ngunit sa huli ay inamin na dinala nga niya ito doon. Pagkatapos ay tinukso ni Scott si Gerard at tinanong kung gaano kadalas niya nararanasan ang ganitong mga pangyayari. Naging takot si Gerard sa lumalalang sitwasyon at sinubukang buksan ang pinto upang makatakas. Ngunit pinigilan siya ni Scott at malakas na isinara ang pinto. Galit na galit si Scott at mariing tinanong kung ilang beses nang nakipagpalakpakan si Gerard sa kanyang asawa. Mariing itinanggi ni Gerard ang anumang pagkakasangkot, ngunit sinubukan ni Scott na manipulahin ang sitwasyon sa pamamagitan ng pagsasabing tinawag daw ni Gerard ang kanyang asawa na desperado at hindi kaakit-akit. Mariing pinabulaanan ito ni Gerard at sinabing sa totoo'y kaakit-akit ang kanyang asawa. Nang muling magtangkang tumakas si Gerard, pinilit siyang pigilan ni Scott at ginamit ang mga saksakan ng kuryente sa kama upang mahigpit na itali ang kanyang mga kamay at paa. Habang nakatali na si Gerard, sinimulan ni Scott ang musika, na nagpakita ng kanyang balisang pag-iisip habang ipinagtapat na matagal na siyang may pagkahumaling kay Gerard mula pa noong kanilang unang pagkikita. Sa isang nakakabahalang tagpo, paulit-ulit na inusisa ni Scott si Gerard habang sumasayaw sa harap niya. Sa labis na takot at pagkabalisa, sumigaw si Gerard para humingi ng tulong, umaasang may darating upang iligtas siya. Ngunit sa halip na maawa, nagsimulang gumulong-gulong si Scott at inabuso si Gerard, pinilit siyang magbigay ng tiyak na impormasyon bago siya pakawalan. Biglang bumalik si Jennifer mula sa kanyang pinuntahan at nakita ang kakaibang asal ni Scott.
Kaagad niyang ipinakita ang kanyang galit at hinarap si Scott, mahigpit na pinalo siya sa salita dahil sa kanyang mga ginawa. Sa pagtatanggol sa sarili, mayabang na inangkin ni Scott na alam niya ang mga nagawa ni Jennifer kasama si Gerard sa nakaraan. Sa kabila ng pakikialam ni Jennifer, patuloy na nakiusap si Gerard ng tulong at tinawag si Scott na may sira sa pag-iisip. Sa kanyang pagkabalisa, pinilit ni Scott na bigyang katwiran ang kanyang mga kilos at iminungkahi na iwan si Gerard habang tinatanggal ang kanyang pantalon. Ngunit pinigilan siya ni Jennifer at sa isang seduktibong paraan, tinanong kung ipinagtapat ni Gerard ang kanilang lihim kay Scott. Muli, mariing itinanggi ni Gerard ang pagsisiwalat ng anuman. Ipinanindigan ni Gerard na hindi siya nagsabi ng kahit ano, at nang tumayo si Scott upang kumpirmahing hindi nga nagsiwalat si Gerard ng kanilang lihim, nagsimula siyang magsiyasat sa sitwasyon. Lalong tumindi ang tensyon at nauwi sa isang mainit na pagtatalo kung saan tinanong ni Scott kung bakit hindi naipakita ni Jennifer ang pagpapahalaga sa kanilang kasal. Nagresulta ito sa isang pisikal na sagupaan kung saan nagsimulang mag-away at magpalitan ng suntok ang dalawa. Samantala, patuloy na sumisigaw si Gerard para humingi ng tulong, desperadong naghahanap ng saklolo. Sa kabila ng kanilang pag-aaway, ang kalikasan ng kanilang pagtatalo ay biglang nagbago at parehong nadala sina Scott at Jennifer ng matinding pagkakagusto. Ang galit at agresyon na bumalat sa kanilang simulaing pagtatalo ay napalitan ng isang nang masidhing pagkagusto at pangungulila. Lubos silang nagpakalunod sa isang matinding palakpakan, ganap na nadala ng kanilang mutual na pagkakagusto. Samantala, hindi maialis ni Gerard ang kanyang tingin habang siya ay nakakaramdam ng matinding pagkakagusto habang pinapanood ang nagaganap na tagpo sa kanyang harapan. Habang lumilipas ang oras, nagpatuloy ang kanilang matinding damdamin at nagpatuloy sila sa kanilang mapusok na pagpalakpak hanggang sa kanilang sukdulan. Matapos ang kanilang ginawa, naging malinaw ang mga bakas ng kanilang naganap, ang pizza na kanilang in-order ay nahulog sa sahig, kasabay ng natapong inumin at mga nagkalat na damit. Lumabas na si Gerard, na ngayon ay bihis na bihis at may suot na relo, ay kanilang boss pala. Nakaupo sina Scott at Jennifer sa kama, habang si Scott ay may hawak na tuwalya sa kanyang bibig dahil sa natamong sugat sa kanilang naunang laban. Sinimulan ni Gerard ang kanilang pagsusuri, nagbigay ng feedback sa kanilang performance, binigyang diin ang mga tagumpay at mga aspeto na kailangan pang pagbutihin. Nagbigay siya ng mga mungkahi at mga kritisismo upang mapahusay ang kanilang kakayahan na paligayahin ang kanilang mga kliyente. Lumabas na ang kanilang naunang interaksyon ay bahagi ng isang propesyonal na pagsusuri at hindi personal na engkwentro. Tinapos ni Gerard ang pagsusuri sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga komento at payo upang mapabuti ang kanilang performance sa kani-kanilang mga tungkulin. Pinayuhan ni Gerard na isaalang-alang ang mga kagustuhan ng kanilang mga kliyente at binigyang diin ang kahalagahan ng pagbibigay pansin sa mga kagustuhang ito sa kanilang trabaho. Pagkatapos, binayaran sila ni Gerard para sa trabaho, at habang siya'y naghahanda ng umalis, pinaalalahanan sila na maging handa para sa kanilang susunod na gawain at linisin ang bahay.
Nagpalitan ng masayang tingin sina Scott at Jennifer at sinimulan ang paglilinis ng kwarto. Biglang may malakas na katok sa pinto na nagpahinto sa kanilang paglilinis. Mabilis nilang tinapos ang pag-aayos at bumalik si Jennifer sa silid tulugan. Nagmamadaling binuksan ni Scott ang pinto. Nagtapos ang pelikula sa eksena kung saan binuksan ni Scott ang pinto, katulad ng sa simula, na nag-iiwan ng isang bukas at walang katiyakang pagtatapos. Maraming salamat sa panonood, huwag kalimutang mag-subscribe, at magkita tayo sa susunod na video.